Yo, so hello guys, uh, welcome back again sa aking YouTube channel. So may panibagong pag-uusapan na naman po tayo ngayon. Uh, ito po ay tungkol sa, may nabasa kasi akong komento tungkol nga po sa paghahatid ng mga malalaking packages ni P B Team Nonoy sa mga beneficiaries niya po. Yung mga ano po, yung mga packages po na ipinabibigay ni Ma'am Denia Bailey para sa mga kababayan po nating mga nangangailangan na na-vlog nga po ni P B Team Nonoy. Uh, may nabasa po kasi ako doon, hindi ko na mahanap yung comment, pero may nabasa po ako doon na bakit na, hindi na lamang daw buksan ni P B Team Nonoy sa bahay nila yung ano, yung package or yung box para ilipat sa ibang lagayan na maliliit para hindi sila masyadong mahihirapan sa pagdadala nga po doon sa uh, pagbibigyan nila. So yun, uh, maganda naman yung komento, yung suggestion na yun, pero sagutin lamang po natin kung bakit nga ba Um, hindi pwedeng gawin ni P B Team Nonoy yun at kailangan na doon niya mismo buksan sa harap ng beneficiary or sa harap ng pagbibigyan ng box or package yung package mismo. So yun nga po, regarding nga po dun guys, uh, para sa akin lang, ito is pala, para sa aking sariling opinion lamang. Uh, meron po kasi yung dalawang dahilan. Uh, unang dahilan po is ano, uh, kaya doon binubuksan ni P B Team Nonoy sa harap mismo ng ano, ng pagbibigyan ng package. Ito ay para uh, makita din talaga ng sponsor na yung lahat lahat ng laman ng packages ay napupunta nga po sa dapat puntahan or sa dapat bigyan. Kasi uh, alam na ko naman na may tiwala naman yung sponsor si Ma'am Denia or ibang mga sponsors kay P B Team Nonoy. Kaya nga po nagbibigay sila ng package na ganoon kalalaki. Pero uh, para na din sa transparency po, para sa mga kababayan po natin, especially sa mga viewers, charity viewers, uh, maganda po yung ginagawa ni P B Team Nonoy nila sa harap mismo ng beneficiary niya, binubuksan yung package. Nang sa ganun nga, inulit ko nga po na makita nga po ng lahat na kahit katiting na laman or kahit na ipit ng buhok or kahit gaano kaliit pa yan na andun sa box ay maibigay nga po talaga doon sa dapat pagbigyan. So isa po yun sa dahilan guys, yung transparency po na makita na andun talaga lahat or lahat ng mga bagay na na laman ng ano ng package is napupunta sa dapat puntahan. Pangalawa naman po sa dahilan para sa akin po is ano, uh, kung bubuksan po kasi ni P B Team Nonoy yung box po sa bahay nila tapos ilipat sa ibang lagayan, actually guys, madoble na po yung trabaho nila P B Team Nonoy. Kasi di ba, pag bubuksan nila yung package sa kanilang bahay, ilipat sa ibang lagayan, syempre napakarami po nun. Tapos pagbigay na niya sa dapat pagbigyan sa beneficiary, isa-isahin na naman po niya yon kasi nga kailangan makita ng sponsor na ibinibigay nga po sa kanila lahat yon. So doble po yung trabaho guys kasi binuksan na sa bahay tapos pagdating nga po sa bahay ng beneficiary or tinutulungan ay bubuksan ulit yung mga nailagay sa ibang lagayan, maliliit na lagayan. So ang mas mabuti, mas mabuti po yung ginagawa ni P B Team Nonoy ngayon na doon mismo binubuksan sa bahay or sa harap mismo ng beneficiary para hindi po magiging doble yung trabaho nila. Kumbaga, isang bukasan na lamang, diretso bigay, ganoon po. At hindi po sila masyadong mahihirapan. Mas, may, mas mahihirapan po sila pag ganoon po kasi. And regarding naman sa pagdadala sa package, hindi naman, or though, mahirap naman talaga kasi nga mabigat naman talaga yung package. Pero andyan naman yung mga katulong ni P B Team Nonoy, uh, mga ala, ah, hindi siya alalay, mga kaibigan niya, sila Kuya Roel, sila Peter, na ano po, na tumutulong nga po sa kanya para uh, magdala ng napakalaking box na iyon. Ayan po. So sana po is naintindihan po natin at naipaliwanag ko po ng mabuti. Kung meron po kayong ibang question or ibang komento tungkol nga po dito, is comment na lamang po. Ayan. And nagpasalamat po tayo ng malaki talaga kay Ma'am Dania Bailey at sa kanyang husband po kasi talagang napaka-generous po nila. Imagine guys, seven na, na ganun, ganun na napakalaking boxes guys, ma, napakalaking packages ibinigay nga po nila. Uh, siguro kung tansyahin po natin yung laman ng isang box, kung i-convert natin into ano, uh, monetary value, uh, mga nasa twenty thousand siguro mahigit yung isang box, yung laman ng isang box. So plus ano pa, bayad pa sa pagpapadala, which is galing pang Amerika, so mahal-mahal din. So yun, napaka-generous po ng sponsor guys. Kaya pasalamatan po natin si Ma'am Dania Bailey at ang kanyang husband nga po dahil nga uh, naisip po nila na magbigay ng ganoon karaming or ganoon kalaking packages po para sa mga kababayan po natin na nangangailangan. Kumbaga, maagang pamasko nga po talaga sa lahat ng mga kababayan natin na nangangailangan, especially sa mga napili nga po nila, limang pamilya po. So yung seven na boxes po, yung dalawang boxes nun or, or packages na yon ay para sa kay P B Team Nonoy at sa kanyang pamilya. Tapos yung limang boxes naman or packages is para nga po sa ano, sa mga beneficiaries ni P B Team Nonoy. So I believe tatlo na po ang naibigay ni P B Team Nonoy na package po para sa mga kababayan natin. So may dalawa pa. So abangan po natin kung para kanino po yung uh, dalawang packages na yon. Um, sa naalala ko po, sino nga ba yung pinakauna na bigyan? Ayun yun, yung mga batang anak, mga batang anak ng Amerikano, yung pinakauna na bigyan. Pangalawa nga po yung ano, yung mga batang umiiyak na lamang sa gutom. Then pangatlo nga po, yung pamilyang nag-iipon ng bato para magkaroon sila ng trabaho. So yung pang-apat, abangan po natin, at panglima kung para kanino po ibibigay yung mga packages na iyon. So inulit ko po, maraming maraming salamat po kay Ma'am Dania Bailey at sa kanyang husband po sa Napaka-generous, napaka-mabait, napaka-matulungin po nilang puso at nagpadala po sila ng ganoon karaming packages po, malalaking packages para sa mga kababayan natin. At nagpasalamat din po tayo sa kanila sa kanilang uh, tiwala po sa kay P B Team Nonoy. Talagang nagtiwala sila kasi imagine guys, ganoon karami na packages, napakamahal ng laman, di ba? At nag-effort talaga sila na ilagay yon sa isang box, yung nag-effort sila na bilhin yung mga mga items na iyon ilagay sa isang box, which is um, it needs a lot of effort talaga kasi nga napakarami po. Kaya thank you so much po ulit kay Ma'am Denia Bailey at sa kanyang husband. Thank you, thank you, thank you. At of course, pasalamatan po natin ang ating Panginoon kasi nga hindi mangyayari ang lahat ng ito kung hindi po dahil sa ating Panginoon. Lahat po ng uh, mga bagay na ito is plano po ng ating Panginoon at ginamit lamang po ng ating Panginoon si Ma'am Denia Bailey at ang kanyang husband nga po para maging posible ang pangyayari na ito. And of course, uh, ginamit din ng ating Panginoon si P B Team Nonoy para uh, may paabot niya yung mga blessings na iyon para sa mga kababayan natin. At napakaswerte nga, inuulit ko, napakaswerte nila kasi nga meron silang maagang pamasko. Um, napakarami po, napaka, yung nakikita po natin yung pagbubukas ng boxes guys is napaka saya sa puso kahit na hindi man tayo yung nakatanggap or hindi naman para sa atin yung boxes na yon. Pero yung nakikita po natin na masayang masaya po yung pamilya na nabibigyan nun is nagiging masaya na rin po tayo. Kaya yun, abangan po natin kung para kanino yung iba pang mga boxes po na nandun kila P B Team Nonoy. At hindi lang po yung boxes po ang ibibigay nila packages, meron pa pong mga uh, bigas po na ibinibigay sa kanila, fifty kilos. Ayan, so napakaswerte po nila, talagang napakaswerte. Ulit po, napakaswerte nila. Kaya dapat mapasalamat talaga sila, unang-una sa Diyos, sa sponsors, at kay P B Team Nonoy. Ayan. So yun guys, hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. God bless po sa ating lahat. And bye for now po.